Hello everyone, good morning. So itong video na ito ay para doon sa mga nagpapakalat na ang paggamit daw ng mixed language ay pwede kang ma-violation. Yan, tingnan niyo yan yung ilalagay ko dyan. Yan ay nilagyan ko lang ng sticker to protect the Meta logo. Kasi not allowed yan i-spray, i-ano yung mga logo-logo niya. At nakalagay dyan sa katatapos lang namin mag-chat. Sabi niya, ang question ko ganito, isa sa question ko, is that true? Not allowed or could be a violation because I often used mixed language, Filipino and Tagal, Filipino and English. Minsan pa nga Bisaya. Pero hindi ko na nilagay dyan, siyempre, ano na. Ang sagot niya, she answered, because ang kachat ko ay babae, "You have nothing to worry about using mixed language because as long as your content are compliant and authentic, you have nothing to worry about. It will not be flagged." So, hindi yan ma-violation o ma-flag. Kahit pa yan ilang mini-mix mo, kahit pa sa isang video mo, nakasampung mixed ka ng language, Bisaya, Tagalog, English, Ilocano, kung ano-ano pang language na pinaghalo-halo mo, walang problema as long as yung content mo ay compliant sa policies, authentic, hindi mo ninanakaw, sarili mong gawa ang content. So, doon sa mga nagpapakalat na sinasabi nila magka-violation ka, huwag naman kayong magawa-gawa. Kawawa naman yung maniniwala sa inyo. Alam nyo, yung mga baguhan ay kakabahan yan sila eh. Lalo na yung nahirapan mag-English or ay mag-iisip sila, baka English na umpisa ko, dapat English din. No, you can mix language. Proven ko yan at kakatapos ko lang mag-chat. Yan nga, tinakpan ko lang ng sticker ang logo ni Lola Mitz. Ha? Tinakpan ko lang, pero galing yan sa kachat ko sa Meta Support. So, that is it, guys. So, hoping may natutunan kayo sa aking video at ipakalat niyo ito para doon makontra yung mga nagpapakalat na sabi ay ma-violation ka daw. Kaya yung iba, ay, English, English na lang ang i-content ko dito, English, English. No, do not worry, guys. You can mix language as long as it is authentic and compliant to the policy.
ni Lola Mitz. That is it. Thank you so much for watching and hoping may natutunan kayo sa videong ito, and please sana maipakalat niyo para din doon sa mga nag-alala na baka sila may violation kasi mixed language ang ginagamit nila. Thank you again and see you on my next video. Bye-bye!